So ayan guys, gagawin namin ganito kaganda yung allotment ni paring Allan. Yan no? Ang ganda na oh. Maintain na maintain.
Mabuhay Philippines!
Namaste, India.
Cheers U K!
Cheers U K! Bimbo Cornejo Vlogs!
Please like, share and subscribe. Salamat!
Nandito na tayo sa allotment ni Kabayan. Kabayan, ano ang name mo?
Ah, Allan.
Si Allan! Yan, Allan. Thank you. Yan, oh, Nina, makakapag-garden na tayo this summer. Bait-bait ni Kabayang Allan. So very private ang allotment dito. May lock pa.
Oh yeah, makita mo.
<laughs> Saan ka kabayan sa atin?
Ah, Nueva Vizcaya.
Ano, Vizcaya. Ay, ako na may Batanggenyo. Sa, sa southern part ako.
Ah, oo nga.
<laughs> Ikaw naman, northern part ng <laughs> Luzon.
Yeah.
So ito na ang allotment. Wala talaga nakakapasok dito na hindi member, ano?
Oo.
Hmm.
Kailangan, tsaka dapat nakasusi lagi yan kahit na
Kahit na pag, pag-enter mo, lock agad.
at tsaka pagpasok.
Okay. Ibig sabihin sa Philippines talaga mahilig ka rin o uh, mag mag-garden.
Ay hindi, dito na kami nag kasi 'di ba nung nung COVID wala kang magawa.
Dito na natuto. Ah, walang magawa.
Eh, sabi namin nagga-garden kami, wala wala kaming garden na malaki kaya sabi ko, "Mag-apply nga tayo dito," sabi ko.
<laughs> But, buti na uh, ano agad, na-approve ka agad, no? Ngayon eh, ngayon eh, years daw eh.
Matagal din.
Years bago mabigyan.
Hindi, matagal din nag nag-apply kami COVID twenty na
Ilang years din bago, bago mo nakuha to?
twenty twenty-one, kailan yung kuwan COVID nine two thousand nineteen, twenty-one na ata, twenty-one na o twenty-two, twenty-two namin nakuha 'to.
two thousand nineteen. Ah, twenty-one. Ah, twenty-two. Oh, di, pag sabihin, parang magto two years na rin pala.
Oo.
Anong reason nila? Ba't nilalagyan nila ng mga ganito? Para hindi tumubo ang damo?
Ah, panitubuan ng kuwan damo.
Ah, okay nga. Oh.
Yun yung weeds.
<laughs> Para ano na, madali na nilang simulan.
Ito bro, number seven.
Ah, ito yung...
Ito diyan hanggang dito.
Oh, grabe, laki pala. So, ito na.
Oo.
Seven.
Hanggang doon sa dulo.
Oh, grabe pala naman ang laki.
Twen two hundred square meters 'to.
two hundred square meter, Nina. Look, this is the one. We have to plan the, whatever you want.
Yeah.
So we will start digging. <laughs> No.
Yeah. Nagtanim ako last time, di ko na-harvest, hinayaan ko na lang.
<laughs> Hinayaan mo na lang. Ano bang itinatanim na kaagad dito?
Tumutubo ang okra rito tsaka aubergine, maganda.
Okra, aubergine.
At saka
Ay, yung sa ngayon, parang nag-start na sila magtanim ng tomato, ng potatoes.
Pwede, oo.
Yeah?
Pwede.
Grabe.
Ano ba 'tong tinanim ko rito, nakalimutan ko na.
Ano to? Ini- ini-start mo ng linisan?
Ay hindi pa, tinakpan ko lang yan ng
Ah, oo.
Ng kuwan. So pwede ka magta mat, sayo, sayote. Maganda rin.
Sayote?
Kailang, kailangan maglagay ng
Eh, saan, saan ka kukuha ng punla naman ng sayote?
hindi yung kanya, yung ganun mismo, yung bu- patubuin mo lang, magpatubo ka lang ng ilang piraso.
Ah, bibili, bibili na. Ay, yung i-
Ang balak ko, alam mo yung pader doon, yung wall, ay yung wire, doon patubuin na lang, kakapit na lang doon.
Oo. Oo. Oo, kakapit naman yun dun eh.
Kasi namamatay din naman yan kapag kuwan.
Oo, mamamatay din nga yan, no?
Halika dito, oh.
So, pwede, pwede tayo mag-start na ng pananim na sa laking ito. Pwede mag-start ka ng, ng potatoes, ano?
Pwede ka na mag-start, mag-start.
Nakikita ko nagbebenta sila ng potatoes, eh, mga onions.
Yeah, potato. Pwedeng kunyari, kalahati, on, puro pa- patatas.
Mm-hmm. Oo. <laughs>
Tinamnan ko ng patatas, kailangan pa- pangit yung tubo.
Pangit ang tubo. Depende siguro sa weather din, ano? Pag ang summer ay maulan o ano.
Depende.
So, yan guys. Maluwang-luwang ang ating lilinisin.
Plant all bulldozer.
Yeah. Good. Look. Ah, ikaw na nagtayo nito.
Oo.
Ayun.
Tinanam, tinamnan ko ng sayote yan, hindi ko na na-harvest.
Sayote.
Ah, uh, pwede, sili. Oh, ano ba to?
Hindi pa, ano yung, pwede rin tayo, uh, yeah, green, yeah, green beans nga, ano.
Ay, beans. Ayan pa yung beans last time.
Ah, ano man tawag dito, yung kumakabag, kumakabag na beans.
Oo. Nakalimutan ko na ano to. Lumaki na, hindi ko na na...
Ah, tanim mo rin yan?
Tanim ko to eh. Nakalimutan ko to.
Ay, sino nakakatulong mo rito?
Wala kami lang.
Kay, yung misis mo lang.
Oo.
Alright. Kasi,
Kung gusto mo bro, dito ka na lang sa side na yan. Tapos para makapag-umpisa ka na.
oo. Mm.
Ako na lang dito sa side. O kami nila.
Hindi, pagka ano, tutulong-tulungan kita. Kasi ano ba, eh, ibig sabihin ba, bibigyan mo ako ng susi para anytime makapunta ko dito?
Oo.
Oo.
Kunin mo na lang kay Liz yung susi kasi hindi naman siya regular eh.
Okay, Liz. Ah, alright.
Sa, i-message ko siya na
Okay, Liz. Oo. Para halimbawa, gusto ko mag, magpapawis, mag-aalis ako ng mga damo.
oo, actually maganda sa exercise to.
Ang ano lang, may gamit ka ba? Wala akong gamit na.
May gamit ako, kaya lang kung wala akong storage.
Ah, nandito yung gamit. Oh, ayan guys. <laughs> Ang luwang nito. <laughs> Ah, yan ah. Dito, ibig sabihin, di nawawala yun dyan.
Ay la, kinuha yung kwan ko.
Oo. So pag uh, pre, pag free time ako, lalo holiday ngayon ito itong week, baka pumunta kami dito, mag-start start kami maglinis.
May binili akong kwan. Kinuha yung pantakip ko. Dito.
Ah, okay. Ibig sabihin ito mo yung gamit dyan lang, oh, no?
Ni, ninakaw.
Ay, anyway, ano naman, may bakod, ano?
May mga gamit dito, kailan baka
Ah, yan, oh. Okay lang. Mag-start start tayo.
may, yan o, kailang sira na ito. Kailangan ng
Hindi, okay lang yan. Yan, dito, oh. Itong mano, tsaka may pala. So, kompleto ka pala naman ng gamit, eh. Titingnan natin kung ano ating may tatanim this summer.
maganda yung kwan.
Mabi- ang tomato mabilis tumubo, di ba?
Tomato, tomato din, ano?
Potato.
Potato. Saka, ewan ko, marami dun eh. Nag, nag-member nga ako dun sa isang allotment doon, dun sa kanilang shop, three pounds a year.
Mm.
May discount pag bibili ka na ng mga pananim.
Ay, gano'n?
Oo, nag-member na ako.
Oh, that's good.
Strawberry, pwede ka rin magtanim dito sa gilid eh, para every year may strawberry ka, ano?
Pwede. Strawberry.
Hmm.
Dito ka na lang mag-start, bro. Para hindi, hindi na mahirapan.
Hindi na mahirapan para kung halimbawa, ah, sa tingin ko pwede ka na magtanim ngayon ng potatoes eh, para habang ano, tutubo na siya eh.
Umpisahan mo na. Yeah. Yeah.
Hmm. Hindi, pagka ano, sinipag ako, maglilinis-linis din ako dito.
Ayun yung problema, ninakaw yung kwan ko.
Alin?
Yung kumuha.
Alin, alin?
Ang haba nun eh. Yung black, yung pantakip.
Ah, yung black. Ah, yun lang ang problema. Kasi, hindi mo, hindi mo na mapapansin na nasa kabila na, ano?
Wala kasi akong storage. Hindi mo na masasabi, hindi mo alam kanino.
<laughs> So, yan, Allan.
Can you come We have to remove this all, right?
Ha? Yeah, next week.
Yeah, you come next week.
Ay, eh, ibig sabihin ko, gaya nito, halimbawa yung pinaglinisan mo, saan mo pwedeng ilagay? Sa, sa gilid mo na lang doon.
Yun, alam mo yun, no? Alam mo yung parang box na yun?
Ah, yung box na yon.
Parang decompose ko yan.
Ah, yun, ano.
May mga, tanggalin mo lang yung mga plastic na, kasi ginagamit ko yung pag maliit pa yung halaman, tinatakpan ko para hindi pasukin ng slugs.
Yung mga plastic. Oo. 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 Eh, sanay na sanay.
Slug? Pag lumaki na, oh, experiment.
Sanay na sanay ka pala eh. Alam mo yung kabayan natin si Elmer sa Milton Keynes, ang ganda rin ng kanyang ano.
Oh.
Naggawa siya talaga.
Kaibigan mo yan?
Naggawa siya ng ganyan, no?
Ng,
Yung kan bahay na ganyan, para may tambayan sila pag summer.
oo.
Kaya lang, ma- malaking trabaho.
Pwede naman. Ito bro, mais din.
<laughs> Oh, mais.
Ay, mais bro. Magandang, magandang itanim ang mais dito.
Oh, bibili ako mais. Oo. Mais nga. So, ayan guys, anong masasabi niyo sa allotment ni, ah, naglilinis na si Kabayang <laughs> Allan.
Bawas-bawas.
<laughs> Di, di, mais.
Sige bro, kan mo. Yung mais mabilis tumubo, pabayaan mo lang.
Pagka ano, baka bukas makabili ako ng pananim, baka bibili ako ng onion, potatoes, saka mais kasi hindi pa naman tutubo ngayon eh.
Kasama ka, yun lang oh, yung ready na. Ay, hindi pa.
Hindi pa eh. Kung may greenhouse, kaya lang late din eh. Ayun oh, tumawa nag-ano sila.
May mga greenhouse na pwedeng bilhin na pan, yung temporary lang, yung, yung parang plastic lang na gano'n.
Ha?
Kung gusto mo.
Ah, yung kung ano, yan, yung, ganito gumagawa silang ganyan, no? Tapos babalutan lang. Oh, may chicken din pala sila doon, no? Pwede rin pala mag-ano ng chicken, ano?
Ang problema, kailangan mo ng permission nata pag may chicken.
At saka pag chicken na ganyan, araw-araw pupuntahan mo.
Oo.
Dahil siyempre patutukain mo.
Nagpatubo ako ng pan dito bro. Ng spinach din, lettuce.
Ah, spinach, lettuce, oh.
Pero ang lettuce pag summer na, hindi na.
Mm.
Okay, yung ganito pwede pa.
Mm.
Itong weather na to, lettuce, tutubo pa yan.
Lettuce? Ah, okay. Aba, ibig sabihin pag summer na, saka siya hindi tumutubo? O, ah, mainit, ano?
Hindi, kailang syempre mainit. Ayaw nila na mainit.
Mm.
Titingnan natin kung paano may tatanim natin dito.
Baka bukas na uh, punta ako rito bukas. Kung may time ka, maglilinis lang siguro ako.
Bukas kasi pupunta kami sa Leighton Buzzard kaya sabi ko, oo.
Ah, okay.
Nasa, naimbitahan kami ng pinsan ng misis ko.
Alam mo, hindi ko alam kung anong tumubo na ito. Basta may tinanim ako. Ito ating spinach.
Sp- spinach? Parang malaki ang spinach.
Alam mo, napabayaan. Wala akong tanim na ganito rito eh.
Baka ano na to, sadyang weeds na. Baka kasi, sabi mo nga last year hindi mo na ano to eh.
Siguro weeds. Oo nga, weeds nga to.
Weeds lang yan.
Na, ito yung ating kwan.
Hmm. Ang ganda ng lupa, ano? Ang ganda ng lupa dito, oh. Talagang siguro yung mga corn, eh, taka, tsaka ano, yung sunlight talaga dito, ano?
Ay, maganda pag umaga dito.
Whole day.
Oh.
Yan, no? Wala kang ano.
Magpunta ka rito ng mga seven ng umaga, maaraw.
Mm.
Yung maaraw, ang ganda.
Maaraw, no? Oo. So, Nina, <laughs> you like garden? Now you have garden. Look.
Yeah, you can plant. I got a son who likes gardening.
<laughs>
You will meet him and uh, you can both uh, water the plant.
May, may anak ka ba?
Oo, dalawa. Isang dalaga, isang ten years old.
Ba il
Yung dating may-ari dito, ah, uh, gardener talaga.
ah, gardener talaga.
Eh, lumipat sila ng tirahan.
Kaya nap, napa, napano sa atin.
Kaya kami yung nakakuha.
So yan guys, start lang kaming maglinis-linis and then sisimulan natin magtanim maybe next week. Nine, Nine ha? Nine, next week. Thank you, Allan. Thank you, thank you.
You're welcome.
<laughs> So yun guys, next time na lang. Bye-bye. See you in our next vlog. Thank you.